So ayun mga lodi, nandito na naman tayo sa wais na area. So ayun mga lodi, may technique na naman tayong bago mga lodi. Ito, nakasit up na si Tanggol mga lodi. Tapos ang speaker natin si Pamandulan. Tinago natin dito mga lodi, ang ating pamandulan. So ayun mga lodi, magtago na tayo mga lodi. Set up natin yung camera natin dito mga lodi.
1 hour later.
So ayun mga lodi, wala talagang lumapit mga lodi. Mayroon pang nagsinso sa area na pinagbird huntingan natin mga lodi, kaya kinuha ko na mga lodi. Wala talagang siso na dito sa amin mga lodi, wala talagang lumapit mga lodi. Kaya tayo ay uuwi na mga lodi.
Tapos dito na area mga lodi ay mga wais na talaga yung alimukon, hindi na lumapit. Kaya kailangan na talaga nating dumayo na mga lodi.
Ayun mga lodi, welcome back sa aking channel mga lodi. Panibagong video na naman tayo mga lodi. Tayo ay mag-update kay Tanggol at saka ni Pamandulan. Sa araw na to mga lodi ay nag-bird hunting tayo mga lodi. Pero wala talaga mga lodi, wala talagang lumapit. Kahit anong huli ng ating pangate, wala talagang lumapit. Siguro walang season ngayon mga lodi na. Ito mga lodi, si Tanggol mga lodi oh. Pero dito sa amin talaga mga lodi, napakawais talaga yung mga alimukon dito. Grabe talaga. Nakakapagod talaga mga lodi basta mag-bird hunting, malayo ang puntahan natin pero wala tayong huli. Grabe. Pero sa susunod na bird hunting namin mga lodi ay dadayo na talaga kami ng ibang lugar, hindi na dito sa amin. Kasi dito sa amin nga gubat mga lodi ay grabe talaga, napakawais na talaga mga lodi. Ito yung ating pangati na si Tanggol at saka si Pugi mga lodi. Ito si Pugi mga lodi oh. Wala talagang katapang-tapang si Pugi mga lodi. Hindi kagaya ni Tanggol mga lodi na sobrang tapang talaga mga lodi. Kunin ko si Pamandulan mga lodi. Sobrang ito si Pamandulan mga lodi oh. Matapang din si Pamandulan. Grabe talaga mga lodi. Samaw. Umindor mga lodi oh. Pamandulan. Tingnan mo sa Tanggol mga lodi oh. Sobrang tapang mga lodi. Ito mga lodi ay pangit na pangit nga pangati mga lodi. Wala talagang, walang katapang-tapang talaga. Tingnan yung mga huli natin mga lodi doon sa loob mga lodi. Update lang tayo mga lodi sa ating mga huli at saka yung pangati natin. Yun si Mahoney mga lodi ay iwan ko mga lodi kung nasaan na yun mga lodi. Dito yun sa taas mga lodi.
So ito mga lodi oh, si Mahone mga lodi oh. Hinahanap ko mga lodi, dito lang pala sa palibot mga lodi. Ngayon ko pa lang to napakain mga lodi. 9 AM na mga lodi. Tanggol. Ito yung mga pangati ko mga lodi. Tingnan nyo sa pamandulan mga lodi oh. Kumakampay tapos naglublob sa sag. Matanda na yan si Pamandulan mga lodi, kaya madiskarte na talaga yan. Madami na talagang huli yan. Grabe talaga si Pamandulan mga lodi. Veteranong veterano na talaga. Ganito lang pag training ng mga pangati mga lodi. Para gumagaling sa mga diskarte yung mga pangati mga lodi. Pakitain mo lang ng magaling na pangati mga lodi. Kagaya ni Tanggol mga lodi, ginanyan ko palagi kaya may diskarte talaga si Tanggol mga lodi. Galing talaga to sa Pamandulan mga lodi. Ang problema lang ni Pamandulan mga lodi ay magsawa sa diskarte mga lodi. Sa pag mayroong lumapit, magsawa siya mga lodi. Ito si Mahone mga lodi, palaging tingin-tingin nila mga lodi oh. Medyo matapang na to si Mahone mga lodi.
Yung isa dito mga lodi, oh, wala talagang diskarteng diskarte. Hindi kagaya ng pamandula natin mga lodi, oh. Grabe talaga. Si Tanggol mga lodi ay pinasok ko sa kulungan mga lodi, hindi ko na pinakawalan para yan ang palagi kong gamitin sa pag-bird hunting para lalong gumagaling. Grabe talaga pamandulan mga lodi. Si ano na si Mahone mga lodi, oh. Grabe talaga pamandulan mga lodi. So yun mga lodi, oh, si pamandulan, oh. Grabe talaga, oh. Tingnan mo si Mahone mga lodi dyan sa taas, oh. Pamandulan. Si Tanggol mga lodi. Si Pugi, oh. Wala talagang pakialam si Pugi. Grabe talaga si pamandulan mga lodi, oh. Sa araw na ito mga lodi ay nag-bird hunting ako mga lodi. Saglit. Tinisting ko mga lodi kung mayroon bang dumapo, lumapit. Wala talaga mga lodi. Parang naisip ko mga lodi ay wala talagang season na ngayon. Kaya subukan namin sa sunod na araw mga lodi kung magdayo kami mga lodi, kung makahuli ba kami mga lodi. Testing ko mga lodi. Pero grabe, napaka hirap talaga mga lodi mag-bird hunting sa malayo tapos wala kang huli. Nakakapagod talaga mga lodi, lalo na maglakad tayo. So ayun mga lodi, hanggang dito lang ang aking video mga lodi. Dito lang nagtatapos ang video ko. In-update ko lang yung aking mga pangate mga lodi, yung mga kanilang mga diskarte. No? Tingnan nyo si Pamandulan mga lodi, oh. Si Mahone, Tanggol. Yung aking mga huli mga lodi, dito lang, oh.
Oh, let me up with a bright smile on now. Leave me in the dark, don't won't get lost now. To the moonlight, I see you are real right now.